Okay na. Yung babasag, ikaw na ako.
Sino sa may akin? Tako. Tako. Tako ba yun?
Pako.
Tako?
Pako.
Tako? Saan yun?
Ito.
Ah, okay.
Sagin mo na.
Ha?
Sagin. Mahuli yan na ano, tira natin. Lipat nga natin. Ikaw na kamera, kikita.
Sige, kita mo. Hindi lumabas.
Ito lang.
Hindi lumabas. Ito, bumalik. Sige, ito mo. <laughs>
Lumawa pa rin. Wala.
Oh.
Hindi na kamay ko ah.
<laughs> Ang galing gumalaw.
Beginner. Ito lang.
Pasok.
Ay, dyan.
<laughs> Layo naman. <laughs>
Dito yung spot eh.
Yun. Ang galing.
Yellow ako ah.
Eh. Diba? No. Lakas. Ano yan?
Naan mo lang kasi kalma.
Oh, tapos na.
Parang hindi naging bata eh.
Tapos na. Oh. Wala nang ano, oh.
Ayos dyan.
Site-site, oh. Wala nang ano-ano. Ano yun?
Wala nang sipat-sipat.
Flag.
Yan lang.
Oh, ang galing. Ganun. Unang galaw niyan. Kita sa lahat yan.
Tinuro pa. Sana all.
Kaya ka. Kaso akin yung tinira.
Hindi, dito. Tumama siya sa gilid. Diba mo? Alam mo, mahirapan ka niyan. Kasi mas marami sa akin kaysa sa'yo. O, diba? <laughs>
Ginawa mo lang din, tignan mo basag na.
Alin?
Yan.
Ito?
Oh.
Di ba basag na naman?
Hmm.
Ah.
Linaksan pa rin eh.
Ay,
Wala.
pumasok pa pala yun sa akin.
Kasi,
Oh. Eh. Oh. Wow. Bumalik pa ah.
siyempre di makabalik. Ay, wala ako eh. Nako, dalawa lang. Mahirap-hirap na to.
Bumaligtad. Madali lang yan kasi ano, isang ano lang yan eh. Dalawa na lang yan eh. <laughs>
Okay. Sabi. Yun lang. Nag-lag, lag, lag. Kaya pag kasi mo eh. Yun. Spot na ako, guys.
Yun oh, spot oh. <laughs> Ang galing.
Pwede may lipat.
Ah, sige, lipat natin. Sa akin natin yung mga ano dito. Dito ka. Tupok. Oh, yun. Kitang-kita sa'yo. <laughs>
Masyadong madaming pulbo.
Oh, bumanda sa akin. Oh, <laughs> yan sa'yo. Bumanda sa akin bigla. Yun.
Yun lang.
<laughs> Bumaliktad.
Kaya mo lang. Kasi tayo.
Bumaliktad. Akala ko. <laughs> Tumamling?
Diba, sa patingan?
Ano?
Papahirapan mo na kita.
Ikaw din, hirapan ko.
Ayaw mo ako lipatin eh.
Ayaw, nalipat. Siyempre. O, diba? Bumanda. Yan. Unang round.
Panalo na si Publico. Galing. <laughs>
Publiko talaga. <laughs> Pumuti, ilikot mo ding ah. Bang. Akin na to.
Sa'yo na.
Nono ko na to.
Ang akin guys ay walang bawas.
Lang. Ano lang ba? 1, 2, 3, 4, 5. 1. Isa lang.
<laughs> Walang bawas ito na.
Dumagod mo sa
Yan.
Yan.
Kita na yan. Nasaan yan papasok? Mahirapan ka sa butas yan, no? Oh. Oh, diba? Sabi ko sa'yo eh.
Yan.
Ang galing, pumasok.
Akin, akin, akin. Yan na guys. Round 1. Win. Ulo. Hindi na yun. Uga mo naman.
Lumabas eh.
Round 1. Win ako. Diba sabi ko sa'yo, lost na ako.
Bakit tumalon?
Galing ah. Kahit iniba natin yung rules. Lakas mo na.
Oh, ang galing. Bakit?
Nagalaw.
Galaw?
Ba't tayo mo pa kasi lipatin?
Saan? Saan yung ayaw lipatin?
Yun o, dos. Kita kita. Yun lang, kasi di tamaan. Yun lang, akin na to.
Sige, sa'yo na yan.
Yun lang.
Unang laban, publiko.
Ring. Drone, please.
Iwasan mo lang.
Wala na to. Sabi ko sa'yo, drone eh.
Oh.
Kaya makaganon. Sabi.
Marami yan. Oh.
Yun na. Yun lang. Sayang. Sayang. Yun.
Walang kita.
Meron.
Maiksi, manipis. Oh, <laughs> wala.
Paano pa sa'yo?
Sabi kasi wala.
Pwede mo ilipat.
O di, lipat.
Lipat rin ako. Apat na yan.
Panalo natin to.
Yun lang.
Pwede na ilipat.
Dahan-dahan lang.
Dandan nga lang. Dikit kasi. O bakit?
Hindi no?
Dikit eh.
Sobra natin konti. Unang laban. Panalo.
Galing.
Galing.
Sino manalo?
Ikaw.
Nako, inusog mo pa. Patay, 101. 101. Yun, panalo ako.
<laughs>
Panalo ako.
Ang galing ah.
Unang round, panalo.
Unang round, panalo. Ilang minutes tayo? 8 minutes.
Eh.
Tuloy lang ang laban. Pasalamat ka, pumasok ko sa'yo. <laughs>
Saan kasi sinusot mo eh, ang galing mo eh.
Tumama kasi doon.
Wag mo tamaan to din.
Yung?
Ito.
Bakit? Bakit? Alin ito?
7. Ito, wag mo tamaan to.
Yung?
8.
Ha?
Ito, wag mo tamaan.
Yung?
Ito.
Ito?
Ako babasa, ikaw babasa, nanalo ka. Ay, nanalo ako pala.
Oh, sabi.
Huwag mo tamaan, sabi ko sa'yo.
Ah. Wow.
1.
Pasok na lahat.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige, ito.
<laughs> Akala ko yun yung pumato.
Wait lang, may titirahin lang ako dito. 1. 1. Okay lang, okay na. Hindi ako nagpatirahin na lang, ma'am. Eh, ikutin kasi may cute bird. Tinesting ko lang kung gaano ako kagaling. Pasok na, ay sayang.
Lapas ka na.
Oh, let's press 4. Wow.
Ang galing.
Ay, 4 na naman.
Agawan sa ano, oh. Agawan sa kulay puti, oh.
Buti narangan ko to.
<laughs> Agawan sa kulay puti ba? Oh, <laughs> agawan sa kulay puti.
Mas maganda pa nga sport ng puti kaysa sa itim eh.
Ha?
Ano? Ano, shooting?
Yun, panalo na. Puti.
Wala na to.
Oh. Panalo ng puti.
Yun lang, may iba, may lumilipad. Ito, 12. Or 7. 11 pa talaga. Yun lang.
<laughs> Mahina.
Malakas yata.
Mahina lang yon. Umusog lang konti.
O, tinamaan yung 1 ah.
Lakas. Yung one lang dito.
Napasok ka?
Hindi. Lumabas eh. <laughs>
Makikita yung CCTV yung mga ginawa kong pandadaya.
Kaya. Oh, <laughs> dito mama.
Yun lang. Ito naman.
Tumama naman. <laughs>
Go.
Sino nabawasan? Ito o yan?
Ito. Kunin mo. Ikaw.
Sabi lang ano dito, sakit to na.
Yun lang. Labas mo yun.
Yun lang.
Ilabas mo yung nahulog mo.
Sige.
Yun lang, sige. Yun talaga yun.
Sige, oh. <laughs> Bakit yung
Yun. Wala.
lakas ah?
Naa mo na kasi. Sayang, tingin na. Konti naman.
Sayang.
Gagi ka din. Sira yun.
Ha? Hindi, zero.
Oo, oh, ano.
Zero, zero.
Oh, kala mo.
Oh.
Wala lang yan. Ay, gagi na galaw. 6. Sabi ko sa'yo ito eh. Anis, kasi ito ko boy. Ah, 1.
Isa pa lang paso sa akin. Ang galing ah.
Oh, hindi pa talaga ano yung 10. At least tumama, di ba, Ting?
Ang layo-layo nun sa 10. Oh, yan oh. 10 oh.
Yun lang.
Bumaliktad lang.
Eto, 2. Para ko yung 6.
Pang 6 oh. Ang galing.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Sabi ko sa'yo, ang galing eh. Ang galing.
Ito na yung 2.
Oh, sige, ito.
Putik, labas mo. Ay, nakita.
Yeah.
Nakita.
<laughs>
Napansin. Napansin. Uy, ito lang. Nakita mo pa. Ikaw.
Siyempre, kita ko eh. Uy, tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan, tamaan ka.
Ah.
Uy, tabi dyan, tabi dyan, matamaan ka. Pumasok ka?
Ay, pumasok sa lungga. Ito.
Ay, pumasok sa lungga. Di kita. Oh, dito, dito, dito.
Mahirap yan. Kapag ganyan, tamaan mo, lipat sa akin. Yan si ano yun.
Di pa talaga tamaan yan. Oh.
Galing ah.
Ha? Di pa tamaan, oh.
Pa. Yun. May new record ako sa pagpupuyat. Kapag ano oras na tumagal? 2. Sabi ko sa'yo, 9 eh. 6 pala.
Galing.
Akin.
Akin pa nga. Basagin ko nga to. Diba? Binasag. Yun lang. Di abot guys. Oh. Sayang. Wait lang pa. Ah. Uy.
Mama tayo. Pasok na. Hindi, pasok na.
Kung abot yun.
Abot yan. Kaya-kaya yan. Kukuha pa nga eh.
Sabi ko sa'yo eh. Di kita eh.
Kita yan. Abot-abot na yan.
Wow.
Oo, diba? Ah, daw pala pag mahirapan.
Eh. Ano akala mo?
Wala lang.
Oh.
Pero ako,
Hindi. Na ano?
ito itong sa'yo.
Marunong naman ako.
Parang ko na.
Oo.
Sino ito sa'yo?
Wala. Kamay mo kasi.
Ha?
Di makita.
Layo na kamay ko.
Wala akong manalo.
Yun, panalo ka na.
Hindi pa. Sabi sa'yo, malayo.
Yun, panalo na ka na.
Ang galing, labas, labas ka isa. Wow.
Oh. Galing.
Lang. Gaganti na tapos gaganti. Gaganti, gaganti. Magaling, magaling, magaling. Yun lang.
Yun, panalo.
Panalo na to, guys.
Uy, panalo. Uy, lumabas.
Saka mo lang kasi dito mo, lakas na kasi. Kamira mo, namatay. Ayun, ano mo.
Kaya mo na yung ganun talaga sa nalulubat.
Yun lang. Wala na, GG.
Hindi yan. Nag-iisa na nga lang yan, oh. Hindi pa yan mapasok, oh. Oh.
Pasok na yan, guys. Diba? Yes. Siyempre, wala makadlaw to eh.
Tama na.
Ha?
Tama na, sa'yo ko muna.
Ha?
So yan guys, hanggang dito lang yung vlog natin guys. Bye bye. Shout out. Shout out sa pamangkin ko pala. Yan, pamangkin ko. So laro-laro lang kami ng ano, guide-guide. Ayan, tawag yan, Dagoy.
Ball.
Ha?
Ball.
Paul?
Ball.
Paul?
Meron pa dyan.
Paul.
Ito.
So yan guys, hanggang dito lang yung vlog natin. Bye.
Bye.